Hi guys! Isang magandang umaga po sa ating lahat. And uh, bless, have a blessed day po, no? Ah, ngayon po, no, ah, ito lang um, para sa mga mag-iibon. Kung napapansin nyo is uh, masyado nang bumababa ang mga value ng ibon natin, no? Kasi nga sa dami, karamihan sa dami ng mga paanak, painakay, eh masyado na nilang binababa yung mga presyo, binabagsak nila kahit na may masagasaan silang mga breeder na kagaya ko. Pero wala tayong magagawa raw, kanila naman. Pero may magagawa naman kung gugustuhin. <clears throat> Isa dun yung lagi ko sinasabi sa la, i-P M na lang, ganyan-ganyan. Ang iba medyo may kayabangan, ganyan-ganyan. Kung hindi ko alam kung anong pinagyayabang nila, pare-pareho lang naman mag-iibon, no? Uh, pasensyahan na sa nasasagasaan, marami kayo. Oo. Kayo, as in. Kasi, bakit mo naman, alam mo naman na yung presyo ng mga ibon natin, tapos ibabagsak mo, lantaran pa. I-P M, I-P M mo na lang. Kasi sa'yo nga naman yan eh. Wala naman tayong question doon. Ayun nga po, kaya sana, no, uh, ma magising na sila, no, na huwag nang ilantad. Private message na lang po kung di nyo naiintindihan yung P M. Ano? Uh, yan tuloy. Kay, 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 kayo rin naman ang masasagasaan. Hindi lang kami. Patuka, pakain, mga prutas, vitamin. Ayun, ayun po yun eh. Eh, iilan lang naman kami na, oo, siyempre, apektado rin, pero more on hobby kami. Kung sobra lang, ayun, ang um, pwede naming i-out. Pero kayo, kayo yung mga bumili kayo ng ibon, eh, binili nyo sa tamang presyo tapos ibabagsak nyo presyo. Hindi po maganda yan. Okay. I love you guys. Have a blessed day. Thank you.